Manindahan ta Sabado bay. Ibahan ko gali, guys, ang Antique Vloggers. Ilagaw ko anay sanda udi sa tindahan. Abo, babo bakal lamuning lon. <laughs> Ano lamuning, aw?
Sinigang.
Sinigang sula lamuning ya.
Bukod ba?
Guys, manindahan kita Sabado bay. <laughs> Dahil nakauli, guys, ang inyong artista rugya sa banwa it Buruanga. Ay, guy, may karay-a run maghambal. <laughs> So, papasok tayo, guys, sa palengke ng Buruanga. So, guys, daming tao kasi market day ngayon, araw ng Sabado. <laughs> So, ito, guys, daming tao. Pasok tayo sa public market. So, shout out sa mga mahagip ng kamera na Buruanganon dito. So, ito, guys, papasok tayo sa public market. Ay. Mani, mani, mani.
Mani, mani, mani.
So ito, guys, tindahan ng mga isda. May mga karne din.
Ari
na ang artista.
<laughs> Nagwala na artista.
Mga artista ng Antique.
Shout out.
Boss, baboy.
Baboy, baka. Ito, guys, shout out sa kanila. <laughs> Guys, so ito guys, 370 ang kilo ng buto-buto ng baboy. Kunin ko yung matik ko, walang pera. <laughs> Nandun sa motor.
Ay, sige.
For SB member, wa, joke lang. <laughs> Hindi, hindi.
Maayo na.
Hindi, hindi.
Maayo na para makita mo kung ano ang iya kon.
So guys, si Kuya nagtitinda ng mani. Hindi po, vlogger po kami, hindi po ako SB member. <laughs> So ayan guys, nakikita nyo, shout out sa mga Buruanganon na namamalengke dito sa Buruanga Public Market.
Maayo na.
Manamit guys, mani ka no. Bisan ano lang dya, basta mayad.
So ayan guys, kasama ko ang Antique Vloggers. Ayan, nag-create sila ng content. Hi! Ano nga pangalan mo?
Juan.
Juan! Shout out kay Juan.
Kay Tinigban.
Kaya shout out, shout out daw.
Kay Tinigban Pam TV.
Shout out, shout out. Tinigban Pam TV. O, ayan.
Ya, mani ka.
So guys, bili na kayo ng mani dito. <laughs> Ayan si Kuya nagtitinda ng mani. Taga saan ka, Kuya?
Taga diri.
Taga dire pero Ilonggo ka haw?
Di, taga digto ba, kon mga tiyo. Sa Duran.
Duran. Diin kaw di sa Buruanga?
Diri gid ya.
Sa poblasyon?
Poblasyon gid.
10 piso po. Ganito talaga guys ang eksena dito sa Buruanga Public Market tuwing araw ng Sabado. Ayan. Shout out, shout out.
Mamaya lang, mamaya. No more. No more.
Dito tayo guys. <laughs> Bili tayo ng patatas.
So, dito kayo guys bibili sa kay ano, Imen, Imen, di ba?
Kay Diday.
Diday, yan.
Kay Diday.
Fresh yung mga gulay dito.
Yes, bago pa. Ito, ito.
Thank you.
Ano na imo, sir? 30, 140.
Grocery. So ito guys, punta tayo dito banda.
Oh, mainit pa.
La Josa, good morning. <laughs> Vlog tayo. <laughs> Shout out.
Hello guys, shout out
Oh, ayan, sa mga pinsan ko.
Shout out kay Marvin Dio. Shout out kay
<laughs> So, shout out sa classmate ko, si Joper Biliran. <laughs> Ayun guys, shout out lang sa mga nahagip ng camera dito. <laughs> Kanina pa ako nagbibideo, hindi ko nakita. Ito, ito, bigay ko sa iyo. Noemi, ayan. Thank you. Followers na yan. <laughs> Bye! <laughs> Salamat! <laughs> Shout out. So, punta tayo guys sa Marketplace Store o ito yung tinatawag naming Cherry Store. Pasok tayo. <laughs> Si Jerome. Sticker! <laughs> O, classmate ko pala guys. Shout out kay ano, Jerome Cagayan.
Diin to?
Ayan.
Shout out, shout out. Ayan guys, shout out. Busy-busy sila.
Tapos, oh, kita galis niya sa puwitan.
<laughs> Pogi. <laughs> Shout out guys kay <laughs> si Mane. Si Lando na ay. <laughs> Shout out pala to kay Hannibal Catarining. Musta? <laughs> Long time no see, ah. To, friend ko to nung elementary. Ma'am. <laughs> Shout out kay Roger Patricio.
Oh, sige guys, dito ko na lang tatapusin ang aking video. Maraming salamat po sa panonood. Paalam!